Kamusta mga tol? Sa episode na to, pag-uusapan natin ang kwento ni Che Guevara, isang tanyag na rebolusyonario na naging simbolo ng laban sa pang-api at kahirapan. Pero alam nyo ba na bago siya naging isang rebolusyonario, isa siyang medical doctor? Oo tol, doktor talaga siya. Kaya tara, alamin natin ang kanyang kwento at maya-maya pag-uusapan natin kung paano ito konektado sa ating kultura at lipunan dito sa Pilipinas. Si Ernesto Che Guevara o mas kilala bilang Che Guevara ay pinanganak noong 1928 sa Rosario, Argentina. Panganay sa limang magkakapatid. Maituturing na sila ay mula sa upper class Argentine family of pre-independence immigrants na may lahing Spanish, Basque at Irish ancestry. Bata pa lamang siya, kinikwento na ng kanyang ama na si Ernesto Guevara Lynch na siya ay mahilig sa mga Irish guerrilla warfare at mahilig siya sa mga kwentong digmaan sa bansang Ireland at ang mga history nito. Bagamat may malalang asthma na si Che Guevara, isang kondisyon na nagbigay sa kanya ng maraming hamon sa buhay, si Che ay isang magaling na atleta. Mahilig siyang mag-swimming, football, golf at shooting. Habang tumatanda, nahilig siya sa mga Latin American writers na may kinalaman sa pilosopiya at analitikong pag-iisip. Kaya naman, alam na natin ngayon pa lang na siya ay mahilig magbasa ng mga libro. Noong taong 1948, nag-enroll siya sa University of Buenos Aires at kumuha ng kursong medisina. Natapos niya ang kursong ito at naging isang ganap na doktor noong 1953. Ang layunin niya, makatulong sa kapwa bilang isang manggagamot. Noong 1950, habang hindi pa tapos ang kanyang pag-aaral, sumabak siya sa isang road trip kasama ang kaibigan niyang si Albert Granado. Ito ang tinatawag na The Motorcycle Diaries. Nilakbay nila ang iba't ibang bansa sa Latin America, ang Argentina, Chile, Peru, Colombia at iba pa. Sa biyahe nilang ito, kitang-kita ni Che ang realidad ng buhay ng mga mahihirap. Ang mga minero sa Chile na pinagsasamantalahan, mga magsasaka sa Peru na walang sariling lupa, at mga katutubo na halos nakalimutan na ng gobyerno. Sa dulo ng kanyang paglalakbay, siya ay namangha sa mga matibay na samahan ng isang komunidad ng may mga sakit na ketong. Sinabi niyang ito ang pinakamataas na uri ng pagkakaisa at katapatan ng isang samahan na lugmok na sa kalungkutan at kahirapan.
Ito ang nagbukas sa kanyang mga mata na hindi sapat ang maging doktor kung ang problema ay sistematikong pang-aapi, pagbabaya sa mga may sakit at matinding diskriminasyon at kahirapan. Kaya naman, iniwan niya ang larangan ng medisina at mas pinili ang armadong pakikibaka. Dahil sa mga nakita niya sa kanyang paglalakbay, unti-unting nagbago ang pananaw niya. Hindi lang siya nagpagamot ng mga may sakit. Gusto niyang pagalingin ang mismong sakit ng lipunan. Dito na siya sumali sa rebolusyon. Siya ay nagsimulang maging aktibista sa Guatemala. Inikot din niya ang Bolivia, Peru, Ecuador, Panama, Costa Rica, Nicaragua, Honduras at El Salvador. Pagbalik sa Guatemala, siya ay nagkaroon ng mga pagkilos laban sa mga pagsuporta sa mga dayong bansa. Siya ay nadakip sa Mexico at sa kanyang pagkaka-exile, nakilala niya si Fidel Castro sa pamamagitan ng kapatid nitong si Raul Castro at sumama sa pakikibaka sa Cuba laban sa diktator na si Fulgencio Batista sa pamamagitan ng 26th of July Movement. Mula Mexico, dumaong ang kanilang sinasakyang yate na Granma at agad-agad silang inatake ng Cuban Army kung saan nahati ang kanilang grupo. Nadakip ang grupo nila Fidel Castro habang ang grupo nila Che Guevara ay umatras sa Sierra Maestra kung saan ito ay naging base militar nila. Habang nagsasanay sa Sierra Maestra, unti-unting nag-recruit si Che Guevara ng mga residente na laban sa pamumuno ng diktador. Nang sila ay tuluyang dumami, sila ay nagsagawa ng mga brilliant tactical attacks at dahil sa dami ng naipanalong labanan sa pamumuno ni Che Guevara, tuluyan nang napaalis ang diktador na si Fulgencio Batista noong taong 1959. Si Che ay hindi lang naging mandirigma, kundi naging leader at tagapayo. Siya din ay nakilala bilang sobrang higpit sa mga traidor. Oras na malaman niyang ikaw ay isang traidor, siya mismo ang babaril sa'yo at maglalagay sa'yo sa iyong kamatayan. Noong magtagumpay na napatalsik ang diktador sa Cuba at naitatag na ang bagong pamahalaan sa pamumuno ni Fidel Castro, pwede na sanang magpahinga si Che Guevara. Maayos na ang kanyang posisyon. Isa siyang opisyal ng gobyerno at isa na dito ang pagiging presidente ng National Bank. Nakuha din niya ang respeto at tiwala ng mga mamamayan. Pero mga tol, hindi niya buong pusong tinanggap ang komportableng buhay. Sa kabila ng kanilang tagumpay, hindi nawala sa puso niya ang damdaming lumaban para sa mga inaapi. Sa kabila ng pagiging rebolusyonario, may personal na buhay din naman si Che. Nag-asawa siya ng dalawang beses. Ang una ay si Hilda Gadea, isang Peruvian economist at aktivista. At ang pangalawa ay si Aleida March, isang Cuban na kasama niya sa rebolusyon.
May 5 siyang anak mula sa 2 asawa, pero kahit may pamilya na siya, hindi pa rin siya tumigil sa pakikibaka. Para kay Che, ang laban para sa katarungan ay hindi natatapos sa pagiging isang ama o asawa. Ito ay tungkulin para sa buong sangkatauhan. Kaya kahit masakit at mahirap, iniwan niya ang pamilya niya sa Cuba para ipagpatuloy ang rebolusyon sa Congo at Bolivia. Sa Congo, hindi naging madali ang kanyang laban. Isa sa mga dahilan ay ang language barrier. Hindi sila nagkakaintindihan ng mga lokal, kaya hirap silang magplano. Sa Bolivia naman, hindi naging sigasig ng mga Cubans ang mga kasama niyang Bolivians. Maraming bumitaw at natakot. Pumatong pa dito ang mga operasyon ng CIA at militar na naghanap at sumupil sa kanila. Nahuli si Che noong taong 1967 at pinatay sa isang maliit na paaralan sa La Guerra, Bolivia, sa utos ng Bolivian President noon na si Rene Barrientos. Pinalabas lang na siya ay binaril o nabaril habang nakikipaglaban. Subalit ang katotohanan, siya ay nadakip, tinali, ininterrogate at doon binaril. Ngunit, hindi natatapos ang kanyang impluwensya sa kanyang pagkamatay. Ang kanyang larawan o kanyang sikat na sikat na larawan, mahaba ang buhok, may suot na beret at malalim na mga tingin ay naging simbolo ng pakikibaka para sa katarungan sa buong mundo. Ngayon mga tol, tanungin natin, paano ba konektado si Che Guevara sa buhay nating mga Pilipino? Simple lang mga tol. Pareho tayong may kwento ng pakikibaka. Katulad ng Latin America, tayo rin ay matagal na naging kolonya. Mga Kastila, Amerikano at Hapon. Nakita rin natin kung paano ang mga mayayaman at makapangyarihan ang laging nakikinabang, habang ang mga ordinaryong Pilipino, lalo na ang mga magsasaka, mangingisda at manggagawa, ang laging naiiwan. At kung titingnan natin ngayon, hindi pa rin tapos ang laban. Hanggang ngayon, ramdam pa rin natin ang mga anyo ng kolonyalismo. Hindi na lang baril o sundalo, kundi mga pulisiyang ipinipilit sa atin ng mga dayuhang bansa. May mga isyong tulad ng China na unti-unti at palihim na sinasakop ang ating teritoryo. Ang mga isla at karagatan na sa atin, dahan-dahan nilang kinukuha. Ang mga kababayan nating mangingisda na umaasa sa dagat para mabuhay ay inaapi at pinalalaya sa sariling bayan. Hindi lang yan mga tol. Kahit sa kultura at sistema, ramdam pa rin natin ang malakas na impluwensya ng American idealism.
Kung paano natin tinitingala ang kanilang mga pelikula, mga produkto at pamumuhay, pero minsan nakakaligtaan na natin ang sariling atin. Ang sarili nating wika, kultura at kabayanihan, ang mga polisiyang pinapayo nila kunwari para sa kaunlaran, pero minsan hindi naman talaga akma sa kalagayan ng mga Pilipino, kundi para lang sa interes ng malalaking dayuhan at mga nasa itaas. Kaya kung isipin natin mga tol, parang may Che Guevara sa bawat Pilipinong hindi sumusuko sa laban. Yung mga nagtataas ng boses para sa karapatan, yung mga tumututol sa mga mapanlinlang na kasunduan, at yung mga patuloy na nagtatanggol sa ating soberanya at dangal bilang bansa. Ang diwa ni Che, ang pagiging mulat, ang pagtindig sa tama kahit mahirap, at ang pagkilos para sa kapwa ay buhay na buhay sa puso ng mga Pilipino. Hindi man tayo armado tulad niya, hindi rin tayo doktor. Pero sa simpleng pagtulong sa komunidad, pagtindig sa mga isyong panlipunan, at pagiging matapang na Pilipino, kabahagi tayo ng laban para sa tunay na pagbabago. Kaya mga tol, sana ang kwento ni Che Guevara ay magsilbing paalaala sa atin na hindi natatapos ang laban sa pagkamit ng tagumpay para sa sarili. Habang may pang-aapi, habang may inaapi, at habang may nananakop sa atin, kailangan nating tumindig. Ang tunay na katarungan ay dapat para sa lahat. Kaya tanungin natin, ano ang magagawa ko para makatulong sa pagbabago ng lipunan? Masyadong seryoso itong topic natin. Anyway, ako si Denison. Ito ang Tipsy Friday. Maraming salamat sa pakikinig.